Tangina, yun na yun? Tapos ka na?
Oo, mahal. The best ka talaga. Ang sarap mo kasi.
Hayop na buhay to. Ang liit na nga, ang bilis pa. Ganito na lang lagi.
Ah, mahal. Saan nga ba yung sinasabi mong gusto mong puntahan next month?
Ah, sa Thailand sana. Magaganda kasi yung tela dun eh. Bibili sana ako, gagamitin ko sa mga dress na gagawin ko.
Sige. Mag-book na tayo. Ma, sama ka ah.
Ay salamat anak at naisipan mo akong isama. Alam mo baby boy, kahit kailan, lagi mong inuuna si mama. Na dapat naman talaga. Ang cute-cute talaga ng anak ko.
Oo naman, ma. Siyempre gusto ko kasama ka sa lahat.
Kaso anak, ayoko sa Thailand. Baka pwede sa Baguio na lang tayo. Please, baby boy.
<laughs> O sige, ma. Baguio na lang tayo, ha? Mahal, okay lang ba? Baguio na lang muna tayo? Kasi yun yung gusto ni Mama eh. Saan na tayo mag-Thailand, ha? Ah, nga pala. Ano nga palang gusto mong ulam ngayon? Gusto mo mag-order ako ng steak?
Huwag steak, anak. Hindi ako natutunawan niya. Mag-grilled salmon na lang tayo. Please naman, baby boy.
<laughs> O sige, ma. Mag-salmon na lang tayo. O, paano, mahal? Una na ako, ha? Sa office na ako mag-aalmusal.
Sigurado ka bang sa office ka na mag-aalmusal?
Oo, darling.
Alam mo, pagod na ako eh.
Pagod saan?
Pagod na ako. Mag-panty. Kaya tinapon ko na nga lahat eh.
Mamma mia! Sisig time!
Anak! Double G!
Ma! Okay lang, man. Teka lang, sandali. Bababayin ko lang si Mama. Sandali, baka pagalitan ako. Mamaya na lang.
Ah, ma'am, ako po pala yung tubero na mag-aayos ng lababo niyo.
Sakto pala, kuya. Kasi yung lababo namin, ang tagal bumaba ng tubig eh. Tara, pasok ka.
Ah, ang init. Kanina pa ako pinagpapawisan. Ah, ma'am, sorry. Kanina pa po kasi ako pinagpapawisan. Medyo malamig po yung aircon niyo. Baka magkasakit po ako. Okay lang po ba maghubad ako?
Ah, sige lang, kuya. Basta matapos mo agad yung lababo.
Sige po, salamat.
Mga hayop kayo! Bakit nakahubad dyan? Gusto mo yarihin kita dito, lalaki?
Mahal, mali ka nang iniisip. Siya lang naman yung nag-aayos ng lababo natin eh.
Ma! Ma! Mama! Liga nga!
Bakit? Ano nangyayari dito? O bakit may nakahubad dito? Sinasabi ko na nga ba eh. Nasa hilat niya talaga ng babae niya na magloko. Hoy, lalaki! Umalis ka dito! At ikaw, babae, dito ka na nga nakatira sa bahay ng anak ko. Lahat naman ang gusto mo binibigay niya sa'yo. Nakuha mo pa man lalaki? Saan ka kumuha ng lakas ng loob?
Excuse me lang ho, ma. At mawalang galang na rin. Buong bahay, merong CCTV. Kaya pwede, reviewin nyo muna bago nyo ako pagbintangan.
Hoy! Sumusobra ka na ah! Huwag mo sagutin yung nanay ko!
Huwag sagutin ang mama mo. Pero ako, okay lang na bastusin nyo at sigaw-sigawan nyo. Tang-ina nyo! Hindi ako nagkulang bilang asawa mo. Kahit jutay ka at mamas boy. Kung ganyan ka lang din at hindi ka marunong manindigan, maghiwalay na lang tayo.
Sorry na, darling. Patawarin mo na ako. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon.
Isang pagkakataon? Aalis na ako. Dumede ka na lang dyan sa nanay mo. Baka nagugutom ka na. Baby damulag.
Baby, tara na. Let's go!
Ready ka na ba?
Kanina pa. Tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Oo nga. Oh, sige.
Diba?
Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Di totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go. Let's go.
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.
Uy. <laughs> Uy.
Okay.
Hi, miss. Magkano?
Depende. Kaya mo ba ng 2.5?
2.5! Ang mahal naman. Pwede ba bawas? Isang gabi lang. Romantic naman ako eh.
<laughs> Romantic? Hindi wow. 500 minimum nito, boy.
Mahal ah.
Ayan.
9 pesos?
Oo. Manood ka na lang ng TBON X. Nakatipid ka pa. Kuripot mo eh. Wala ka dyan.
TBON X, 9 pesos lang. Subscribe now.
TBON X.